Ako si Mengay, ang laging galit na nanay. Welcome to my mini vlog. Dahil dumating na nga yung magiging katuwang ko sa paglilinis dito sa loob ng aking bahay, eh ito nga, nagsipag-sipagan ng Nanay Mengay nyo.
Dahil
Dahil nabili ko na nga tong Simplus Vacuum, mga mare.
At
Totoo nga ang chismis, napaka lightweight lang nito gamitin.
At
kung usapan lang kung malakas ang sanction, ay nako mga mare, ilalaban ko to.
Dahil
Kahit yung nakadikit na na dumi, eh kaya niya talagang higupin.
At
tignan nyo naman mga mare, no more usog na nga tayo dito sa aking computer table dahil hanggang ilalim eh kaya nitong pasukin.
Gagawan
ko na nga lang to ng separate video, pero kung gusto nyo to, ilalagay ko sa comment section yung link at meron ako nito sa yellow basket.
Kaya
pala naisipan ko nang gamitin itong Simplus Vacuum. Tignan nyo naman po yung aming kama, tinanggalan ko na naman ng cover.
Kaya
yung alikabok at saka yung mga foam na naglalaglagan dyan sa aming kama, eh ayan, nakakalat na naman po sa sahig. At nung matapos ko na nga yung banda dun sa aming hinigaan, eh ito naman sinunod ko itong aming munting kusina.
Bali
si Simplus na rin ang ginamit ko dyan mga mare dahil nga yung wire niyan eh napakahaba, abot na abot dito hanggang dito sa aming kusina.
At Alam
ko naman kayo rin mga mare, pag meron kayong mga bagong gamit, eh talagang mapapalinis kayo ng buong bahay. <laughs> At pagpasensya nyo na nga ang aking boses at medyo paos. Nagkakaroon talaga ako ng sipon pag inaalis ko yung cover nung kama namin, kaya malaking tulong talaga sa akin si Simplus.
At
nung matapos na nga ako maglinis nitong aming munting bahay, eh naggrocery muna ako sa Dali.
Sabi
ko nga kay Tatay Alex nyo, itatry ko yung 500 pesos challenge kay Dali.
Kaso
nga lang, eh umiral na naman ang sakit ng Nanay Mengay nyo, panay ang dampot, kaya ayun, napasobra. <laughs> At panigurado pag uwi ko nito, eh madadali talaga tayo ng Tatay Alex nyo. Cheers! <laughs> Bali, ang pinamili ko lang dyan, isang tray ng itlog. Tapos itong giniling nga nila, gustong gusto to ng Tatay Alex nyo. Tapos ito, puro pagkain lang ng aking bunso.
At
syempre, bumili na nga rin ako dyan ng isang boteng mantika, tapos 3 pirasong sabon ni bunso. Pati nga yung pabango dun sa banyo, dun ko na rin binili kasi napakamura.
Bali,
ang pinaka-total nitong mga binili ko ay 788.
Bali,
sa Dali na nga rin ako bumibili ng isang tray ng itlog, 99 pesos lang. At tignan nyo naman, medium size na, napakalaki niya talaga.
At
tignan nyo naman, swak na swak lang siya dito sa aking egg tray, di ba? Ang ganda ng egg tray ko. Kung gusto nyo rin yan, ilalagay ko sa comment section yung link niyan. Meron din ako niyan sa yellow basket.
Hala,
ang Nanay Mengay nyo ayaw na naman magpaawat sa pangbubudol. <laughs> O Shasha Padilla, tayo na nga bumalik dito sa pag-organize ng mga pinamili ko.
At
alam nyo ba mga mare, itong roasted almonds na to napakasarap.
Pero
sa iba hindi daw nila bet yung lasa, pero kaming pamilya gustong gusto namin yan.
Tapos
itong Nissin Pasta Carbonara, eh ngayon pa lang namin yan itatry. Sabi nga ni Tatay Alex nyo, isubukan daw namin. Tapos panalo din yung roasted bread ni Dali mga mare.
Kaya
pag merong malapit na Dali sa inyo, mag-grocery na kayo doon, napakasulit doon mga mare.
O
siya, hanggang dito na lang muna ang aking video. Magkita-kita tayo sa susunod ko mini vlog. Bye mga kumare! Don't forget like, share, and follow!